Basahin po natin ang Juan chapter ten up to twenty-one. Katotohanan, katotohanan ang sinasabi ko sa inyo. Ang pumapasok sa hindi pintuan ng kulungan ng mga tupa, kundi umaakyat sa ibang daan, ay gayon ay tulisan at magnanakaw. Datapwat ang pumapasok sa pintuan ay siyang pastor ng mga tupa. Binubuksan siya ng bantay pinto at dinirinig ng mga tupa ang kanyang tinig at tinatawag ang kanyang sariling mga tupa sa pangalan at sila ay inihahatid sa labas. Sapagkat nailabas na niya ang lahat ng sariling kanya, ay pinangungunahan niya sila at nagsisunod sa kanyang mga tupa sapagkat nakikilala nila ang kanyang tinig. At sa iba'y hindi sila nagsisisunod, kundi nagsisitakas sa kanya, sapagkat hindi nila nakikilala ang tinig ng mga iba. Sinasalita ni Jesus sa kanila ang talinghagang ito, datapwat hindi nila napag-unawa kung ano ang mga bagay ang sa kanila'y sinasalita. Muli nga sinabi sa kanila ni Jesus, "Katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo, ako ang pintuan ng mga tupa. Ang lahat na nangauna sa aking nagsiparito ay mga magnanakaw at mga tulisan. Datapwat, hindi sila dinidinig ng mga tupa. Ako ang pintuan. Ang sinumang taong pumasok sa akin ay siya ay maliligtas at papasok at lalabas at makasusumpong ng pastulan. Hindi pumaparito ang magnanakaw, kundi upang magnakaw at pumatay at pumuksa. Ako'y naparito upang sila'y magkaroon ng buhay at magkaroon ng kasaganaan nito. Ako ang mabuting pastor. Ibinibigay ng mabuting pastor ang kanyang buhay dahil sa mga tupa. Ang nagpapauna at hindi ang pastor na hindi may-ari ng mga tupa ay nakikitang dumarating ang lobo at pinababayaan ang mga tupa at tumatakas at inaagaw sila ng lobo at pinapangangalat. Siya ay tumatakas sapagkat siya'y upahan at hindi ipinagmamalasakit ang mga tupa. Ako ang mabuting pastor at nakikilala ko ang sariling akin at ang sariling akin nakikilala ako. Gaya ng pagkakilala sa akin ng Ama at ng sa Ama ay pagkakilala ko at ibinigay ko ang aking buhay dahil sa mga tupa. At mayroon akong ibang mga tupa na hindi sa kulungan nito. Sila ay kailangan din namang dalhin ko at kanilang diringgin ang aking tinig at sila ay magiging isang kawan at magkakaroon ng isang pastor.
Dahil dito'y sinisinta ako ng Ama sapagkat ibinibigay ko ang aking buhay upang kunin kong muli. Sino may hindi nag-aalis sa akin nito kundi kusa kong ibinibigay. May kapangyarihan akong magbigay nito at may kapangyarihan akong kumuhang muli. Tinanggap ko ang utos na ito sa aking Ama. At muling magkaroon ng isang pagbabahagi sa gitna ng mga Hudyo dahil sa mga salitang ito. At sinasabi ng marami sa kanila, mayroon siyang demonyo at siya'y naulol. Bakit ninyo siya pinakikinggan? Sinasabi ng mga iba, hindi sa inaalihan ng demonyo ang mga sabing ito. Maaaring bagang ang demonyo ay makapagpadila ng mga mata ng bulag? Amen.